Pisces, happy birthday! Tignan natin kung ano ba yung mensahe, ano ba yung birthday reading para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat kayo, porket Pisces kayo, ay makaka-resonate na kayo. Pero ayan po, tignan natin kung ano ba yung mensahe para sa'yo. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, ng ating Tiars Bracelet, yan, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay. So, tignan muna natin ano ba yung theme ng birthday mo this year. Spirit guide, mensahe po natin for Pisces. Ayan. So, may mga pinaplano na ba kayo pagdating sa birthday ninyo? Ayan po. So, we have planning and we have decision making. So, ayun, di pa kayo nakapag-decide ano ba yung ite-take ninyo na path. Ano ba yung gagawin ninyo sa birthday ninyo mismo. Sabi dito, you have a clear career plan and are making steady progress towards your goals. Each step is carefully thought out. So, masyado nyo pong pinag-iisipan talaga. So, meron dito pwedeng wala kayong ganap sa birthday ninyo mismo kasi pwedeng nasa trabaho lang yung iba sa inyo. Kaya din siguro yung iba dito, hindi na kayo nagpaplano about sa paanong celebration ba yung gagawin ninyo. So, ito, we have decision making pero nakabaliktad kasi siya, di ba? You may feel indecisive or anxious about making the right career choices, leading to delays or missed opportunities. So, ayan po. Ano ba talaga yung gusto nyong gawin? Ano daw ba yung gusto ninyong i-pursue? Whether sa career man yan, sa love life ninyo, ano ba yung plano ninyo? Tignan pa natin ano pa yung theme ng birthday reading mo, ng birthday mo ngayong 2025. Pisces, we have the man. We have the fish. Okay, so may transactions dito in terms of finances or may tao dito na inaasahan ninyo na magbibigay sa inyo ng pera. This could be your father. Pwede rin naman na brother nyo to na pwedeng nangako sa inyo na bibigyan kayo ng something pag birthday nyo na. So, nakikita ko naman dito yung tao na yan, kung ano man yung sinabi niya sa'yo is itutuloy niya po yon. Ibibigay niya talaga sa'yo kung ano man yung pinangako niya sa'yo. So, no need na mag-overthink dito sa kung sino man yung nangako sa'yo. Kasi tutuparin naman po niya.
Tignan pa natin. Energy Spirit Guide. Okay, so we have King of Pentacles. May tao talagang mapera dito. Pwedeng kayo ito mismo ha, Pisces. May energy kasi dito ng isang, actually isang tao, isang lalaki na mapera. Yan o, ito din yun eh. Or sabihin natin, magiging mapera ka ngayong birthday season mo. Hindi lang sa birthday mo mismo, ngayong birthday season mo. Mukhang maraming magbibigay sa'yo dito. Oo. Yan o. Pwedeng in kind, pero more on cash yung nakikita ko. So, pwedeng may mga magpapadala sa'yo sa remittance, sa mga money apps. Kasi pwede po na yung mga, kung may in-invite man kayo, kung iba sa inyo na nagpaplano kayo na mag-party, baka kasi may mga hindi makapunta. So, ayun, <laughs> medyo may mga tao dito na dadaanin po kayo sa pera na lang. Bibigyan na lang po kayo ng pera. Ganon. Huwag mong isipin na hindi ka nila naalala, hindi mahalaga yung araw na yun para sa'yo. Pwede kasi na conflict lang po talaga siya. No? Kaya, ayun. Nahihiya naman sila kung wala silang ibibigay sa'yo. Kaya pwedeng bibigyan ka na lang nila ng pera na alam nila na mas magagamit mo pa. So, tingnan natin ano ba yung lesson from last year or bagay, tao na need mo nang i-let go. Tingnan natin. Sige, doon muna tayo sa bagay na dapat mo nang i-let go. Kasi nagbibigay na sa'yo ng burden. We have Six of Swords. Ayun nga. Pagle-let go talaga ano. So, baka may mga maleta kayo sa bahay, mga suitcase na hindi na po talaga nagagamit. It's either nakakadagdag alikabok lang yan sa bahay po ninyo. May mga suit din. Tapos mga knife na ano, na wala nang hawakan. Dispose nyo na po. Yung mga maleta, kung pwede pa namang ibenta, ibenta nyo po. Mga suits. Pero kung hindi na, yan, mga mantsa na ba, hindi na siya mare-repair, kinakalawang na ba yung suitcase, yung mga ganon. Ano nyo na po, i-discard nyo na. Declutter, mag-declutter na po kayo. Madaming nakatambak dito kung nakikita. Iyon, katulad nga sa kusina naman, yung mga kutsilyo po ninyo, kung wala nang hawakan, palitan nyo na po yan. Tingnan pa natin. Okay, na tao naman. Sino ba yung tao na kailangan mo nang i-release dito sa life mo? Six of Cups. Old flame ito eh.
Pwedeng friend mo na gustong-gusto mo talaga siya. Pero alam mo yun, parang kahit na anong ligaw mo sa taong to, kahit na anong paramdam mo sa kanya, hindi niya talaga parang more on tinatanggi niya kasi yung nararamdaman mo sa kanya. Parang hindi niya kayang i-accept, na-overwhelm siya. So parang wag mo nang ipilit yung sarili mo towards this person, Pisces. Kasi pwedeng friend lang talaga yung turing sa'yo ng tao na yan. Pwedeng sweet siya sa'yo, nafe-feel mo na bakit sa ibang niyong mga kaibigan hindi siya sweet, pero sa'yo sweet siya. Siguro you have a spot din talaga, no? Different spot sa puso niya. Pero hindi niya kayang i-level up kung ano man yung mayroon kayo, kung ano man yung connection ninyo. So, might as well, tanggapin mo na lang. Or kung hindi mo matanggap, let go mo na lang yung tao na yan. Kasi, lagi kang masasaktan. Sabihin na lang natin, hindi ka niya kayang panindigan. Hindi ka niya kayang maging jowa, ganun. Tingnan natin, ano pa yung mga bagay, ano pa yung mga dapat mong i-release ngayong year na to, okay? We have Seven of Swords. Pagiging manipulative. Nararamdaman mo ba yan sa sarili mo na, teka, parang nagiging manipulative na ako? I-assess nyo rin po yung sarili ninyo. Yes, tignan din natin yung sarili natin sa mirror. Hindi lang yung lagi yung ibang tao yung masama. Diba? Hindi lagi tayo yung ape, Pisces. Tingnan nyo rin, ano din ba yung, sabi natin, ano din ba yung weakness nyo? Ano rin ba yung bagay na, sabi natin, na toxic sa inyo? Okay, so tingnan po natin. Meron din kasi dito magaling ano, pilosopo, pilosopa yung iba sa inyo. Ayan no, medyo bawas-bawasan nyo daw yan. Tignan natin. Okay, higher self message para sa'yo. Kuhanin ko lang yung card na yon. Ano yung mensahe ng higher self mo sa'yo? Okay. Pisces, ano yung gusto mong sabihin sa sarili mo? Kuha tayo ng dalawang cards. Okay, ito na. Sabi, when it gets dark, remember that the sun always rises. Ayan po. So, babangon at babangon kayo, di ba? Lalaban at lalaban kayo sa buhay. So, totoo naman talaga, di ba? Hindi talaga lahat ng gusto nating makuha, makukuha natin. Hindi lahat ng kasiyahan mapupunta sa atin. So, kahit may pinagdadaanan ka dito, always remember na makakabangon ka daw ulit. Diba? Paalala yan sa'yo ng sarili mo na huwag mo masyadong dibdibin yung mga nangyayari sa life mo.
Parang wag ka daw maging, ano, yung mapagtanim ba ng sama ng loob, ng galit. Your success is closer than you imagine. So just keep going. Oh, ito lang din yun eh, yung sinasabi sa'yo ng sarili mo. Diba? Laban lang ng laban. Try lang ng try. Kahit yung mga business-minded dyan, yung mga nagbe-business po dyan, minsan hindi naman isang negosyo lang yung umpisahan ninyo, mag-grow na kaagad kayo, magiging successful na kayo. Diba? Yung iba, nakakatatlo, nakaapat, nakaanim, pero yun lang, wag lang kayo talagang susuko. Mahahanap nyo rin talaga, makakamit nyo rin kung ano ba yung goals ninyo. Kung meron namang mga tao dito na may gustong sabihin sa'yo, tignan natin kung ano yon. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng taong ito, kung sino man yung tao na to. Sabi dito, I have lost all my control of my life. I keep messing up. There is a big hole in my heart that I cannot fill on my own. So, meron po dito, ano, malungkot. Parang napaka-miserable ng buhay niya. Sana hindi naman kayo yung nakaka-feel niyan, Pisces. Pero may someone dito na alam mo yung, sabi natin, nahihirapan siya, naghihingalo siya sa mga problema niya, pero hindi niya magawang lumapit sa'yo. So parang nandun pa rin na ma-pride pa rin yung taong to. So ayan, kung may napapansin kayo kung sino man to sa paligid ninyo, no, na parang nakikita mo na nahihirapan talaga siya, but hinihintay mo lang siyang lumapit sa'yo, pero hindi lumalapit, ayun. Siguro dahil ayaw ka rin namang abalahin ng tao na yon. Pwedeng ito is ex mo, yung iba sa inyo po, no? Tumabi pa siya sa justice card. So baka merong nakasakit sa'yo dito before, ayun, kinakarma na yung tao na yun ngayon. Na kahit anong ayos niya sa buhay niya, hindi niya maayos-ayos. Tignan natin ano ba yung mga pwede mong i-expect from your family. Ano yung pwede mong i-expect from your family ngayong birthday season or birthday mo. The Hierophant. So mukhang may hinahanda sila ditong salo-salo. Ayan po. May maayos naman na pag-uusap na pinapakita rito. Yung iba nga pwedeng magsisimba pa kayo. Magsisimba kayo together. Ayan. Tignan natin. So, pwedeng yung faith ninyo sa family, faith ninyo kay God, kay universe, mas pa yan, mas tumataas.
Kasama mo yung family mo, di ba, na nagpe-praise. Sa friends naman, ano yung pwede mong i-expect ngayong birthday mo? We have Eight of Cups. So, ayan, may mga friends ka din talaga dito na mag-e-effort na makita ka. Meron din naman mag-e-effort din. Pero, hindi nga lang siguro sa paraan na kaya mo. Ay, na kaya mo, na ina-expect mo. So, ayun, meron nga din talaga dito. Medyo magbibigay na lang sa'yo ng regalo. Medyo, <laughs> magbibigay na lang sa'yo ng regalo or pera nga. Sa person mo naman, sa karelasyon mo. Sa karelasyon mo, we have Four of Pentacles. Ayan, mukhang may hinahanda dito yung karelasyon mo. Alam mo yung kung hindi siya galante, pwede nga yung birthday season mo or birthday mo, magiging galante na yan. Or meron siya talagang regalong hinanda for you. And appreciate mo ha, kasi pinag-ipunan niya po talaga yan. Well, kahit naman din niya pinag-ipunan yan, sabihin natin kung malaki yung salary ng person mo. Pero, di ba, as long as naalala niya yung birthday mo, meron siyang binigay sa'yo kahit malaki man yan or maliit na halaga. Ang mahalaga na alala niya at na-appreciate mo. Sa co-worker mo naman, kung may trabaho po yung iba sa inyo, Temperance. Ayan, mukhang hinihintay na din, no? Parang excited yung mga co-workers mo about sa birthday mo. Wheel of Fortune. <laughs> Hindi ko alam kung ina-expect ba nila na magpapa, ano ka, yung mantitreat ka, ganyan. Hindi ko alam kung bakit doon ba sila na-excite kasi akala nila mantitreat ka or yun yung ina-expect naman. Yun yung ina-expect naman sa'yo ng mga co-workers mo. Pwede rin naman may hinanda sila para sa'yo. Sa ano mo naman, sa kaperahan, kamusta naman ang kaperahan mo ngayong birthday season mo? Page of Cups. Ayan po, oh, madami talaga. May mga offer sa'yo dito. May mga bagay na parang bibilin mo out of nowhere lang din. Parang katuwaan or natuwa ka lang sa isang bagay. Six of Wands. Ay, yung iba naman sa inyo, hindi lang dahil nakatuwa nyo. Meron kayo ditong gustong-gusto nyong bilhin talaga na mabibili po ninyo ngayong birthday season. Lalo na, di ba, pwedeng may mga magbibigay nga sa'yo dito ng pera. Sa kaperahan, ayan nga. Sa business naman, kung may business naman po kayo, Pisces. We have Three of Pentacles. Four of Wands. Ang ganda ng business mo. Oo. Ang ganda po ng inyong business. Parang yung mga kakumpetensya mo dito before, pwedeng makakasundo mo na sila. Alam mo yun, parang meron kayong gagawin, makikipag-collaborate ka sa kanila at magiging successful po ito.
Saan na tayo? So, ayun, ang ganda-ganda ng business po ninyo, no? May makaka-collaborate kayo dito. O yung mga competitors ninyo. Yan, magkakasundo-sundo kayo dito. Okay. Lesson that you should keep in mind ngayong birthday season po ninyo. Tignan natin. So, we have 10 of Swords. We have 8 of Pentacles. And the Empress. Ayun po. Huwag basta-basta gamitin, di ba? Yung pera po na pinaghirapan daw ninyo. Kasi alam nyo, Pisces, mataas yung chance dito na ma-scam kayo. Nakikita mo yun, may mga magbibigay sa'yo dito ng pera. Pero mataas yung chance dito na ma-scam ka. Keep that in mind, okay? Na maging mapanuri dun po sa mga pinaghirapan po ninyong pera. Actually, parang kahit hindi nyo pinaghirapan kasi nga pwedeng medyo may marireceive talaga kayong mga pera dito, ano. So, baka yun yung gamitin ninyo. Tignan nyo kung worth it ba. Sinasabihan din kayo dito kasi talaga ni universe, no, na maghanda kayo sa future ninyo. Yan, di ko alam kung may mga anak ba dito. Or meron kayong gustong umpisahan talaga. So, ayan po. Maganda naman yung energy ninyo, overall energy ninyo. Ayan. You have a clear vision for your goals and are steadily moving forward with motivation and confidence. Maging confident pero wag naman sobrang confident, di ba? Yung tipong mahangin na yung tingin sa inyo ng ibang tao. Pero alam nyo, Pisces, kahit wala naman kayong ginagawa, yung iba talaga ganun yung tingin sa inyo. So, just be humble, just be yourself. Yan lamang po. Maraming salamat at ito pala, yung iyong birthday candle. So, sindihan natin. Nasaan na yung pansindi natin? Hanapin ko lang. Kanta muna tayo. Happy birthday, Pisces! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Pisces! Mag-wish na po kayo. Yan, wish na kayo, Pisces. Yan lang yung regalo ko sa inyo ngayong birthday season po ninyo.
More blessings to come, Pisces. I-seal na natin yung wishes mo. In 1, 2, and 3. Happy birthday again and again. <laughs>